Okay. Magandang umaga uli mga kaparmer. Welcome back ulit sa Potot Vlog or Jaqs twenty fifteen Farm. Sa umagang ito, ah, sa video natin ngayon, yung umaga, uh, share lang namin kung paano kaming naitama nung aming mga pagkakamali nung una naming pag prepare ng aming nursery. So sa ngayon, mayroon tayo ditong ito ito. Ito yung bago natin ngayon, ito yung tinama natin ngayon. Ang tawag dito is Raisal. So Raisal ang tawag dito. Tapos ito yung pinabago sa atin talaga. Ito yung napakagandang organic sa, uh, composition sa lahat. Ang tawag dito is vermicast. Yung tain ng lago. Tapos ito naman yung field soil natin. So ang kulang dito is yung buhangin. Dapat kasi mayroon tong buhangin na gagamitin sa ano, sa pagmimixing ng uh, ating ano, lalagyan ng seeds. So ito na ngayon yung nilagyan natin. So yan na. Shout out dyan sa aking anak, si Gary Boy Cartagena Junior. Mag mag-hi ka man dong kay sa vlog natin sana to ni. Ay kana kana ba? Kini naman si Kinkin, berarti niya siya oy. So share namin dito paano siya, paano kami mag-mix. Sige, mix na. So gaano karami at papaano. So napag-aralan din natin kasi ito. Tinuro sa atin to ni, shout out pala dyan sa kay Sir Mark, sa teacher namin sa Agri- Agricultural Production in Situ. Sir, ito na yung tinuro mo, sir. Uh, gag- gagawin ko na pero may kulang isa. Sorry. Kasi mahal ang buhangin dito sa amin eh. Yan. Yan. Isang vermicast, tapos isang field soil. Yan. Eh, lagay mo na para dali. Karon na limpyo eh. Hindi pagsukba-sukba eh, kandos lang. Ah, pandasig ba? Kaya ang oras ta sa ato niya kuan three minutes lang tani. Sige bitang. Yan. Yan. Tapos rice hull. Yan, isang rice hull. one is to one. So apat na atane. Apat na composition sana ang kailangan kaso nagkulang tayo ng isa pero hanap tayo ng buhangin. Hindi, di ka. Kuha di buhangin uh, sa baras. Yan. Hanap tayo ng buhangin kung mayroon ditong buhangin sa gilid. Meron pang natira. Tara. Ari ko ani. Hindi. Sira, kandos lang.
Be, kana. Sila bala may bato. Yulog taman yapon. Be. Ba- baras mo na. Sige. Donot may baras ka. Sinumbag ba? Sige. So, itang. Itang na. Lagay mo na, ilagay mo na, ibutang mo na ba? Ibutang na nimo. Yan, ganyan. Yan yung apat na komposisyon. Yan. Yan talaga dapat ang proper. Kasi explain niya ni Sir Mark sa akin, ng teacher namin, sabi niya, yung ano, yung buhangin, yan daw yung uh, para hindi mag-stagnant yung tubig. Tapos yung vermicast naman, uh, para mabili, para maraming sustansyang makukuha yung ano, yung tanim na, yung ano ba, yung ano to? Basta English kasi yung sinabi ni Sir eh. Yung punla natin, kapag tumubo siya, mabilis niyang uh, bilis siyang malaki, lalaki. Tapos para ano, kasi dahil, ah, basta ganun na yun mga kaparmer. Tandaan lang ninyo yung senior namin. One is to one, isang Raisal, isang vermicast, isang field soil, tapos isang buhangin kung mayroong available dyan sa inyo. Dito kasi sa amin, mahal dito yung ano, mahal dito yung buhangin kasi malayo to sa kabihasnan. So sa uli mga kaparmer, sana mayroon kayong natutunan. Tsaka shout out man kin, igalisik imong lagay. Yan, ganyan ba? <laughs> Yan. Yeah. Uh, tsaka yung kuwan pala natin dito, yung tinatanim natin is ram, ano yan, kain yan. Kain, yun yung variety natin. So abangan nyo po kami sa susunod naming mga videos kasi mayroon pa kami ituturo sa inyo paano gamutin yung wala nang pag-asang ano, wala nang pag-asang atsal na ano, na pinasok na ng virus. Lahat dito nangyari na. Kaya mayroon akong ituturo. Tapos paano itama yung paglalagay ng abono. Abangan nyo kami mga kaparmer. So maraming salamat sa mga subscriber at saka sa mga nanonood ng video ko. Ipagpaumanhin na po ninyo kung ano po yung mga nasabi kong hindi nyo nagustuhan. Para po to doon sa mga beginner. At saka doon naman sa mga kapwa ko farmer na nakaramdam ng failure. So dito, marami tayong matutunan dito kasi pare-pareho kami dito ngayon ano. Um, binabago, mayroon kaming mayroon kasi akong natutunan sa pag-aaral ko, mayroon akong dapat itama doon. So abangan nyo. Salamat at pagpalain tayo ng Diyos.